Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa saping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual, ay nais ko lamang pong i-inform sa inyo na meron po tayong mga pampaswerte, okay? Meron po tayong mga sa inyong mga sugal, sa inyong mga career o sa inyong mga trabaho, or kung kayo po ay may mga problema sa anumang uri ng pananalapi or sa inyong mabuhay pag-ibig, alright? So, meron po tayong pampaswerte dyan. Sa mga interesado ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Anyway, ngayong araw na ito ay meron naman po tayong ibabahagi sa inyong napakasimpleng paraan. Ito po ay isang ritual. Ito po ay napakasimple pero ito po ay napakalakas. Lalo na po kung ikaw po ay malaki ang inyong paniniwala dito, okay? Dahil kung ikaw ay naku-curious lamang at gusto mo lamang subukan, ay huwag mo na lamang pong itry dahil masasayang lamang po ang inyong oras. Para lamang po ito sa mga taong merong 100% pagtitiwala, okay? Para ito po ay mag-work sa inyo. So, gamit lamang po ang dahon ng oregano, right? So, dito po sa ating video ay dahon ng oregano ang ating gagamitin. Dalingid po sa ating kaalaman na isa rin po ito na ginagamit sa pampaswerte. So, napakasimple lamang itong gawin. Gawin natin ito sa umaga between 6 to 8 a.m. Alright? So, maghanap po tayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan tayo po ay komportable na wala pong mga distraction na kayo po ay makapag-focus. So, make sure na naka-off ang inyong mga telebisyon, ang inyong mga radyo, nakasilent po ang inyong mga phone para wala pong mga distraction kapag ginagawa po natin ang ritual na ito. So aside po sa dahon ng oregano, mga kajansky, ay pwede po tayong gumamit dito ng oil. Kung meron po tayong mga money magnet oil, okay, mas mainam dahil ito po money magnet oil, ito po ay malakas maghatak ng swerte sa pananalapi, especially po kung meron po kayong problema, okay? So sa pera. Pero kung wala naman po ay wala pong problema, pwede po natin gamitin yung olive oil, alright? Yung mga olive oil sa inyong mga kusina, pwede po natin gamitin yan. At pagkatapos ay kailangan din po natin dito ng isang kandila, isang puting kandila, mga kachansky. So bago po natin simulan ang ating ritual ay sindihan nyo po ang ating kandila, okay? Pag nasindihan nyo na, ay ilatag nyo po ang inyong dahon ng oregano sa inyong mga palad. So ilatag nyo po ito sa inyong mga right hand or depende po sa inyo kung saan pong dominant hands ang inyong ginagamit. So meaning po kung ano po, kung kayo po ay left-handed or right-handed, doon nyo po ilagay, alright? Then pagkatapos, kumuha po kayo ng oil. So ipahid nyo lamang ito, okay, sa inyong mga dahon, sa dahon sa harapan at sa likuran. Okay? Gamit po ang inyong mga daliri. So habang pinapahid nyo po, ay gamitin nyo po ang inyong mga index finger or ang inyong mga hintuturo sa pagpahid po ng inyong mga oil dito po sa ating dahon ng oregano. Pagkatapos, mga kajansky, ay ilapat nyo po ito sa inyong dalawang palad. Iipit nyo po ito sa inyong dalawang palad.
Yung parang pong tayo po ay nagpe-pray, okay? So ilagay nyo po ito sa gitna ng inyong palad at dahan-dahan nyo po itong irarab, okay? So irarab nyo po ito nang ma-feel nyo po yung init, okay? Yung vibration para malipat po yung ating energy, okay? Doon po sa ating dahon ng oregano. At habang ginagawa po natin ito, okay, ay tayo po ay magdasal para mas lalo pang ma-activate ang energy. So isang ama namin at isang sumasampalataya ako kung kayo po ay Katoliko. Pero kung hindi nyo naman po kabisado or iba po ang inyong relihiyon, wala pong problema. Pwede nyo pong sambitin ang inyong mga personal na dasal, alright? But ang importante naman dito mga kajansky, kayo po ay taos puso kapag ginagawa nyo po ang ritual na ito. Then pagkatapos ay sambitin nyo na po ang inyong mga intensyon. Kung ano po ang inyong intensyon, kung ano po ang inyong kahilingan, ano po ang inyong wish habang ginagawa nyo po ang ritual na ito. So kahit ano po ang inyong mga problema, kahit ano po ay huwag nyo pong limitahan ang inyong sarili, basta alam nyo po na deserve nyo po ang bagay na yan, alright? Pagkatapos nyo pong sambitin ay i-affirm, i-claim nyo na po sa inyong sarili na ang lahat ng ito ay darating sa inyo at ito po ay mangyayari. So sambitin lamang po natin ang katagang, "Thank you universe, now I'm ready to receive the blessings." So pagkatapos po nito mga kajansky ay patayin nyo na po ang inyong mga kandila. And then pwede nyo po itong ilagay doon sa inyong mga pulang mga red pouch, okay, or pulang tela. Ilagay nyo po ito doon at kung kayo po ay may mga mahalagang lakad na especially po mga transaksyon na may kinalaman po sa pera, dalhin nyo lamang po ito. Ito po yung magsisilbi nyong good luck, lucky charm, or himasin nyo po ito or ilapat nyo po, ipahid nyo po ang inyong mga kamay bago po kayo kung kayo po ay maglalaro ng anumang uri ng sugal, okay? Para po dumikit sa inyo ang swerte. So ayan lamang po mga kajansky, para ito po ay mag-work sa inyo, kinakailangan po ay palakasin nyo po ang inyong paniniwala. Bawal po ang mga nega dito. So ayan lamang po ang mga kajansky. Kung meron po kayong mga katanungan or hindi man masyadong naklaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And bago po tayo magpaalam, okay, kailangan po na ito po mga pampaswerteng ritual na ito ay isang gabay o inspirasyon lamang. So kinakailangan pa na gumawa pa rin po tayo ng aksyon. Tandaan po natin mga kajansky, na sa atin pa rin po ang may control at tayo pa rin po ang gumagawa ng ating kapalaran. Ika nga nila, nasa ating kamay ang tagumpay, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ayan lamang po mga kajansky, at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. Okay, sa mga gusto pong umorder ay mag-PM lamang po kayo sa akin. Bye!